Lalapitan ko yon. Sa tingin mo ba ako, lala ako, ako lalaki na?
Ba't ganyan ka na sa kanya?
Wala akong pakialam sa kanya. Nagtititig sa'yo.
Oh.
Titigan mo ako.
Tapos kanina ka pa, kanina pa ako naghahantay sa'yo. Ang ibig sabihin niya, ako lalaki?
Oh. Ang ina guys, war sila <laughs> ngayon. War sila. Gagi, puntahan natin si Adal. <laughs> Oh, stoy. Uy, ano?
Bakit?
Gago ka, lapitan mo si Lyndo.
Ba't lalapitan ko yon? Sa tingin mo ba ako, lala ako, ako lalaki na?
Ba't ganyan ka na sa kanya?
Wala akong pakialam sa kanya.
Alo, gagi, kawawa naman yung tao doon, pinagmumukha mong tanga.
Ay, babae siya! Ako na lalaki para maglapit sa kanya. Ibig sabihin yon.
Ano?
Gusto mo ba ganon?
Ano?
Dapat siya maglapit dahil, dahil babae ako.
Eh, pag nilalapitan ka naman, hindi ka naman...
Ay, tal... Ano lumalapit?
Oh.
Nga siya lumalapit eh. Tingnan mo naman. Siya lumalapit kanina pa. Kanina pa nga ako naghahantay dito.
Oh, shh, andito, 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 andito kayo sa party.
Tumigil ka, Papa. Parte?
Oh, andito kayo sa party tapos ganyan kayo.
Ay, ewan ko sa kanya. Siya lang may dahilan eh.
Eh, bakit nga eh?
Ay, siya lang may dahilan.
Sinuyo ka niya kanina, tapos bigla kang umalis, bakit? Oh.
Basta galit ako sa kanya, wag niya ako kausapin.
Ulo, parang tanga to.
Wag niya ako kausapin.
Gagi ka, boy. Ulo, ay, ayan na. <laughs> Gago ko yun. Ayan na. Ayan na yung tanod dito. <laughs> Makiti-ngiti na yung tanod eh. Taga-out. Ayan na. Oh. Gagi ka kasi, alo. <laughs> Oh. Ano kasi problema?
Ano?
Ang ganda naman ng suit mo. Yung konyong-konyo ka. Oh.
Bumarinig ka.
Oh. Ayan na.
Tumahimik ka.
Oh. Ayan na nga eh. Oh.
Oh!
Mm.
Ano ba?
Ayan na.
Tumahimik ka.
<laughs> Oh.
Wag mo ako kausapin. Wag ka nga papabidyo-video.
Ah.
Ito naman eh. Oh, yeah. Ay lang. Shit.
Hmm.
Uh, ayan.
Ikaw, mahilig ka sa video-video. Wag mo ako kausapin!
Ay. Ano? Bakit ba kasi nagtatampo ka?
Titigan mo nga.
Ba't ako magtititig sa'yo?
Oh.
Titigan mo ako.
Tapos kanina ka pa, kanina pa ako naghahantay sa'yo. Ang ibig sabihin niya, ako lalaki?
Oh.
Ikaw na naging babae?
Anong inaantay?
Sabi mo mag... Sabi mo, Kwang, sabay tayo magkuwang.
Oh, ala, kalma.
Kalma ka lang.
Kalma.
Anong kalma? Walang kalma, kalma!
<laughs> Ay, ay.
Tumigil ka, tumigil ka!
Ay, ay,
Ano ba?
Titigil ako, ha?
ay, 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 ay.
Ano gusto mong gawin ko?
Bitawan mo ako! Parang tonto!
Oh.
Ano nga? Ano gusto mong gawin ko?
Oh. Ano ba kasi kinakagalit mo?
Bitawan mo muna ako, hindi ako nakakasalita maayos.
Ano ba?
Ano ba kasi kinakagalit mo? Sa biyahe lang naman eh.
Wala akong pakialam. Oo nga eh, sabi niya kasi kanina, sabi niya kasi kanina,
Ano nga ang gusto mong gawin ko?
Oh.
Ang hirap mo naman si...
sabay-sabay kami tayo magbiyahe. Tapos na, siya na ho dyan, tayo na una pa dito, di ba?
Kalma ka lang.
Ay.
Oh, relax ka lang.
Oh.
Ano gusto mo sasayaw ako?
Relax, relax, relax.
Hindi.
Sumayaw ka, wala akong pakialam, huwag mo ako kausapin.
Ah.
Sayaw ako, ano lang, oh.
Oh, ayan na. Ay.
Dito lang ako.
Ala, ay.
Kala mo natutuwa ako
Oh,
Ay.
sa'yo.
Analeng, miss na
Hmm?
Ay, ay, uy, may kiss, may kiss.
miss kita.
Wow. Uy, wow.
Sana'y laging kita ka.
Wow. Wow, wow. Wow.
Oh, ba't natatawa ka?
Wow.
Oh, ba't natatawa ka?
Wow. Laki ng tumakimat. Wow.
Relax,
Wait lang, wait lang, wait lang.
Wow.
oh, ano?
Wow.
Hindi ako matatawa kung hindi ko natatawa.
Oh, oh, Analeng,
Oh, wow. Wow. Uy, uy. Wow.
No.
Oh, ay.
mahal na mahal kita.
Ay, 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 ay. Ay.
Oh, oh, oh,
Oh.
Huwag mo ako kausapin.
oh.
<laughs> Oh.
Pumunta ka na doon.
Oh.
Makayakap. Oh,
<laughs> Ay, wow!
oh, ba't tumatawa ka?
Oh.
Ano? Sasabihin ko sa'yo, babae mo!
Oh.
Ano?
Ay, ay.
Ano nga?
Mm, ay.
Ba't ang tagal mo?
Oo, oh, darling.
Oh, ay, abo, abo.
Wait lang, ba't ang tagal mo?
Ay, ba't kanina galit ka?
Traffic.
Ha?
Kanina galit ka?
Traffic.
Ano? Ay, ano, ano, ano?
Ah, ano, ano?
Nag...
Traffic eh.
Papalambing lang ako.
Ah, nag...
Ano, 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 ano?
Wala. Ang sabi ko, wala.
Wala.
Ang sabi ko sa'yo, ba't ngayon ka pa lang kasi dumating?
Ah.
Traffic nga!
Mm.
Traffic, kanina pa traffic.
Oh.
Anong oras na?
Uh, ay, kala, kala ko kanina okay na.
Oh, sorry na kung napaghintay kita.
Ay, ay,
One five.
Sorry na kung napaghintay kita.
ay, ay.
Hmm?
Oh.
<laughs> Si Tanod, do. Ngiti-ngiti eh. Uh, uh.
Marupok! Mm.
Yeah. Ay, ina.
Mm.
Ay, ay.
Oh, bakit?
Oh. Ay.
Mamaya tabi tayo.
Ay.
Saan?
Saan?
Sa langit?
Oh. Tapos nagpatato.
Ay, ay.
Ano, bakit naman parang
Ano ba yan?
Halika nga rito. Ayan, dyan ka.
Ano yun?
Oh.
Dito ka.
Bakit?
Ayan.
Bakit naman?
Analeng. <laughs>
Oh. <laughs>
Ha?
Ay, ay, <laughs> tinatanggap mo ba si Dingdong sa hirap at ginhawa?
Sasabihin ko, opo.
Oh, opo.
Oh.
Ikaw naman, Dindo Karaig.
Oho.
Hindi pa.
Oh, wala, wala pa, wala pa.
Wala pa. Huwag ka pa.
Ay, wala.
Tinatanggap mo ba sa hirap at ginhawa?
Ay, opo.
Ah.
Oh, ayan.
Hanggang dulo.
Oh, so sabihin mo ah, ah ito, Anna Leng for the uh, Anna, Mister Missus Anna Leng for the rest of my life, for the reaching for poorer until death do us part.
Ah.
Mm.
Oh, ayan din. Okay sa inyo yan?
Mm.
Okay, you know, Missus Karaig and Missus Uh, Mister Karaig, you know, kiss the bride.
Ah.
Mm-hmm.
Ayan na, kiss the bride.
Oh.
Totoo ba?
Oh. Totoo ba? <laughs> Ganun nga pag kinakasal, kailangan
<laughs> Oh, oh, ayan na.
Pwede lang magyakap?
nagpa-practice tayo.
Uh, ay, ba't mo na amoy-amoy yung hininga mo?
Wala nang yakap.
Okay, Missus Karaig, uh, mi, uh, husband and wife, you know, kisses, kiss the bride.
O, wag mo na amuyin.
Ah, alright. Ay, ay, may tinanggal. Ano yung tinanggal?
Ay, yung pangkasal.
Sapot? <laughs>
Dito ka magkikiss nga eh.
Ah, ayan na. Ah, ayan na. May tinanggal, may tinanggal muna, may tinanggal.
Tata, yung belo,
Ah, yung
Yung
tatanggalin mo.
belo. Ay, wow.
belo. Tapos?
Ay, wow.
Tapos relax ka lang.
Ay, ah, taray.
Hmm.
Tapos, kailangan makatigil. Tapos, unti-unti yung pipikit.
Ba't magpipigil?
Ikaw ay tila sining sa museong di naluluma. Pinipili kong ginto hanggang kaluluwa.
<laughs> Wow, nabuhay ang bagong kasal.
Nabuhay ang bagong kasal.
Palakpakan natin.
Mm. Tapos,
At, ay,
isa pa.
sarap. Wow, to <laughs> ang ina, dami niyan ah.
Isa pa. Last one.
Oh, ano, okay ka na?
Oh, ba't gumaganyan ka?
Okay ka na?
Wala.
Oh.
Wala ka na, wala ka na. Galit ka pa, hindi na?
Hindi na po.
Ay, tang ina, kiss lang pala.
Oh, tara na. Hangin muna, kuya.
<laughs> Yung tanod. <laughs> Ay, bye-bye.